Ito ay sinigang na ulo ng salmonella para sa hapunan ng baklang timang. <laughs> Saglit lang to, tara. At dahil nga sa sinubukan kong mag-direct voice para sa cooking vlog na ito, kaso yung headset na ginamit ko ay tinopak, hindi gumana, kaya ayan, nagkanda leche-leche yung audio natin. So ito, vinoice over ko na lang ano, kesa naman burahin ko, manggigil pa ako sa inyo.
Hi everyone! Hello mga kalipunga! Welcome to my walang kwentang vlog.
Mura lang kasi ang ulo ng salmon sa Danube, guys. Nasa 10 riyals lang naman isang balot. Abot siguro isang kilo na. Ayan o, mga reta-retaso na kasi yan ng salmon. Madalas kasi ng mga bumibili dito ng salmon, eh pinapa-fillet na nila. Hindi na kinukuha yung mga buto at ulo. Kaya ayan, binebenta po sa amin sa murang halaga. Sayang din kasi yan pag itapon nila, no? May taba-taba pa naman yan, tsaka konting laman. Mahal kaya ang salmon. Pero hindi ito laging available sa Danube, ha? Paminsan-minsan lang, tapos nag-uunahan din kaming mga empleyado, kaya mabilis maubos. So ayan, matapos kong hugasan at nilagyan ng konting asin, eh prinito ko muna bago ko isigang. Ganyan kasi yung trip ko, crispy sinigang. <laughs> So habang nagpiprito ng salmonella, eh pinapakuluan ko na rin yung kamatis na may sibuyas, na may luya, na tinimplahan na ng asin, paminta, at sinigang mix na Makati. Kunti lang pala itong mga kuha ko, guys, ha, kaya kung napapansin nyo, medyo mabilisan siya. Kasi nga, nung nalaman kong hindi nag-record yung audio doon sa una kong shoot, ang dami ko pa namang mga pinagsasabi doon na nakakatawa. Ayun, na-bad trip na ako, tapos nawala na ng gana na i-vlog ito. So bago ko po ilaglag yung mga piniritong ulo ng salmonella, eh tinimpla ko na ng mabuti itong sabaw ng ating sinigang. Lahat ng mga kailangang seasoning inilagay ko na. Tinikman ko na rin para kapag nilaglag na natin yung isda, eh hindi na natin siya kailangang haluin kasi baka madurog pag hinalo-halo mo. Kaya dapat pinapakulaan mo pa lang yung sabaw, eh timplado na talaga siya. Ito naman yung mga gulay na ilalaglag ko. Huli ko namang ilalaglag ito kaya walang problema. So ayan, bumili lang ako ng 10 pirasong okra kasi mahal, siling pare, tsaka lettuce. Tapos lalagyan natin siya ng gata ng niyog. Bakit may niyog dito? Uy, para saan yan? Di man ako magagata sa sinigang. <laughs> So ayan, nilaglag ko na yung ating pritong salmonella. Kahit hindi ko pa tapos iprito lahat, to follow na lang to. Este, iniwan ko pala ito, hindi ko na to ilalaglag kasi gusto ko rin kasi yung may crispy akong kinakain. Kaya hindi ko siya ilalagay lahat doon sa sabaw. Ba't ang hirap naman baliktarin to? Nanggigil ako. O ayan, silye, tapos okra, and then the lechugas. Tapos tinakpan ko lang, and then konting kulo, tapos okay na. Ayan na oh. So ayan na po yung finished product natin. 'Di ba? Mukhang masarap kahit mabilisan lang. Itsura pa lang, nakakagutom na. Parang yung crush ko. <laughs> Tuwing nakikita ko kasi siya, nagugutom ako. <laughs> Charot. Ngayon, titikman ko na. Ayan, sakto yung belly ng salmon ang nasandok ko. <laughs> Oh, ayan na, oh. Oh, 'di ba? Syempre masarap. Alangan siraan ko luto ko. Ano ako, tanga? <laughs> Charot. Ganito yung sinigang na gusto ni Miss Kris Aquino, yung may asim na nanunuot. <laughs> So, yun lamang po. O, 'di ba? Walang kwenta yung vlog, pero pinanood mo. <laughs> Thank you for watching. Sige na.